Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. At kung bago ka pa lang sa aming YouTube channel, don't forget to subscribe. So ayan, kasama ko po ngayon mga team Burikat guys. So ayan, ang saya-saya ko po.
Hi guys!
Ayan, hi.
Ayan, ito po si James Leoncio.
Kilala nila ako.
Oh.
<laughs> Parang intro ko yung hi guys, what's up?
Si
Parang akin yun ah.
<laughs> Ang dami mo kasing inano, ang dami mong hinawaan.
Ang dami, ang dami, ang dami, ang dami nag-duplicate ng intro ko.
Correct.
Diyos ko, mga baklan to.
kasama ko po ngayon ng mga team Burikat. Ayan, si Kuya si James Leoncio at si oh,
Si Ate Jane Seryoso.
Si, si Ate James Liso, laki-laki ng katawan ko. And of course, si Ate Yang Yang.
Yan yung Marlon
Yang Yang at si Kuya
Uy, bakla.
Vlog.
Hi!
Si
si,
Chika, chika.
Estudyanteng Vlog.
hi guys!
Ang dami ko mga tulpalpak-palpak.
Si Kuya Dodoy
And Dodoy
Ano yan?
Villegas.
Villegas Vlog.
Ayan.
Ayan, so support-support na lang tayo, guys.
Marami. Ayan.
At kasama natin ang Tris Marias. Charot.
Yes, yes.
Yan, maraming maraming salamat po sa nag-sponsor sa amin sa pangmukbang, si Ma'am Ai po.
Yes.
Yes.
Yes, si
Ma'am Ai?
Maraming maraming salamat po, Ma'am Ai.
Ate Aya nag-sponsor.
Ma'am Ai?
Ayan.
Maraming salamat.
Maraming maraming salamat din po kay Kuya Dodoy. Kung hindi po dahil sa kanya, hindi po kami magkakaroon ng sponsor at makakabili po ng aking cellphone.
So tuloy ang laban, nakakaloka mga lola mo. So anong gagawin
Ayan.
Yes!
bago kumain?
Hindi.
Bago po tayo mag... Ay, simula na ba?
Oo naman.
Oo.
Bukas na magsimula para makakain tayo bukas.
Correct.
Tsaka naluka ako sa mga kasama ko.
Ayan.
Tatlong labas ng cheekbone. Di ba?
Cute naman.
Mga, wow, cute naman.
Oo nga. Tama, tama ako.
Oh, hindi, hindi, hindi naman kayo malnourished, di ba?
Paglaro. Hindi naman.
Hindi, uy.
Kasi kulang lang sa
Hindi, oy, baklan to ah.
Parang bakla lang eh.
kulang lang sa
Hindi, uy.
Gusto mo na, gusto, gusto mo na gulay-gulay, nagbili ka pa healthy foods ba to ah?
gulay-gulay guys.
Baklan to ah. Wala to ang healthy foods. Pero by the way, mga burikat, lalamon tayo ngayon dahil first time ko mag-join sa vlog nila to.
Correct.
Yes!
Meron tong T F ha? Charot!
Alam mo, alam mo, alam mo, Ben, na, nakaka-proud ka talaga.
<laughs> Alalalalalalala,
Yes, kasi nga, kung, kung bakit nakaka-proud ka, because kahit naman na maliliit lang mga subscribers, tinutulungan mo kaming iangat. Na?
Bago po kami magkain kasi nga kami mga Muslim guys. So sasabi, sasabi po kami ng Bismillah. Ayan.
Okay.
Simulan na po natin guys.
Ay, ay, play na yon?
Yes!
Ah, okay, kaya na tayo. Ano, ano lang kaya kumurot?
Bismillah.
Bismillah, bismillah.
Nakakaya kumurot si Dudu nakatingin sa mata niya. Uy, wait lang.
Nakatingin ako sa pagkukurot mo, ha.
Kung di na kinukuha ko.
I, I watch you be.
Hala, nakakaloka kayo isang manok nandito sa bahay.
<laughs> Charis.
Oh. Charot.
Alak, wala tayong kanin.
Oo nga. Ang sarap.
Ang sarap.
Alak.
Uy, ano, huwag ka mahiya, be.
Tanggalin mo isa, bi.
Mm.
Vlog mo to.
Ito, oh.
Meron tayong lato. Kailangan marami kayo. Kumain ko ang payat-payat mo. Kumain ka ng lato, be, ha?
Ang paano?
Kaya ako ng Ayan, ayan.
Ito, gang.
Alak.
Ga.
Salamat.
Tama na.
Parang may
<laughs>
<laughs>
parang may bulbul yung lato guys oh.
Gaga, ikaw, ikaw nag-ano yan, bakla ka.
Ikaw naghugas niyan?
Ah.
Bakit may bibinta sa amin?
Gusto mo ta? Ito.
Ito.
Ano, nahiya ako magkuha ng malaki, dahil. Magkurot na lang ako kasi baka wala niyo pa sa mayang gabi, ha?
Alam mo, napansin ko lang ang hilig mo sa puwet.
Ha?
Puwet na manok.
Kasi nagpapapuwet ako. Charot, di joke lang. Actually, ba't kayo puwet naman? Kasi dito yung maraming, na maraming healthy food.
Ala, when bi, oh, ganyan mo siya, day. Oh, di mo man siya gi.
Uy, kain ka ng marami, B. Actually, mga burikat, ito, alam mo mga bagulay sa kulungan.
Oh.
<laughs> Ano to? Uy, kain ka ng marami dyan.
Oh.
Kumain ka ng marami, B.
Ayun na sa'yo, day.
Uy, kumay, uy, actually, sorry, walang kemi ha. Salamat ha sa pagsama sa ano ha.
Kain di.
Sinama niyo ako sa vlog niyo ha.
Salamat din.
Maraming salamat din sa'yo kasi sumama ka sa vlog namin.
Tsaka lang kayo, be, kasi oh, kain na, wag ka na magbunganga-bunganga.
Ah,
Ayan. Kain ka ng marami. Ikaw naman, kumain ka naman, oh. Ito naman to, akala mo lalaki bakla to, day.
<laughs>
Baklain siya, di ba, be? Oh, <laughs> alam ko yan. Naamoy ko. Pag mga bergo, malakas yung pang-amoy. Ito, feel ko tumboy to.
Kala ko isusumbong mo sa akin.
<laughs> Hindi, ito, ito ka ba naman? Akala ka ng bunga, bakla magsusulo ka na lang, bakla ka. Pero, pero, pero by the way, ano ha, kasi actually mga burikat, nag-start ako sa small YouTuber lang din kasi ako before. Pero hindi ko pa sinasabing big YouTuber lang ako ngayon. Tiyagaan mo lang yung pag-vlog mo kasi may, may, may mapupuntahan ka. Doon sa City Jail. Charot. <laughs> May mapupuntahan yung pag-vlog mo. Tiyagaan mo lang sa umpisa. Tsaka bukod doon, continuation ka kahit sabihin mo yung sa malit yung views mo. Tiyagaan mo lang, be, for sure, magkakaroon ka ng sound sa YouTube channel.
Tsaka, tsaka,
Pero medyo matagal, pero ang importante yung ikaw mismo yung kumayod. Di ba?
na ano lang kasi ako guys na na ilang na
ano ba? Naiilang ka? Naiiyak ka? Or
Pero ko
ako na
whatever?
nagagandahan siya sa akin dahil kasi naalala niya yung tatay niya.
Oh my.
Sabi niya, parang, parang si James Leocio, kamukha niya yung lula ko yung yumao ah.
Hindi, naalala niya yung lula niya. Yan.
Kamukha niya yung lula kong disabled ah. Ganun, di ba?
nabaguhan lang siya.
Yung lula niya sakitin.
<laughs> Ha? Yeah.
Hindi niya lang kasi, hindi niya kasi sukat akalain na makasama, makasama ka sa vlog niya.
Ewan ko sa'yo, bakla ka.
<laughs>
<laughs> Hindi, joke lang.
Ayan guys, so guys, manaki Kuya Dudoy guys.
Uy!
Okay.
Hanggang ako talaga yung narinig.
<laughs> May tinatago pala.
Ito nakakaloka mo. Ito kamukha si Jose Rizal, di ba? Kasi Jose Rizal nung hindi pa siya pinatay, ganito yung tsura nito eh.
Ako nga,
Ha?
ako nga, ako nga yung nawawala ang kapatid ni ni Jose, ni Jose Rizal.
Jose Rizal. Ah, dapat kayong binaril, no? Charot. <laughs> Hindi, joke lang. Hoy, kumain kayo marami. Because Dudoy, kumain ka ng marami, Dudoy.
Kung may marami pa nga oh.
Tawa ka ng tawa.
Hindi ko na kasi kaya. Kanina lumamon din tayo. Ang lamon pa rin. Di ba? Di ba yan yung Marlon Vlog?
Oo.
Hmm, mala.
Kain para sa...
Naiilang ba ako sa'yo pag tumawag ng ate niya?
Ha?
Hindi.
Tawagin mo Yang Yang na lang. Kulit nanay Yang Yang.
Bet, ilan taong ka na ba?
O yan nga.
eighty-five na yan siya.
thirty-four na.
Ay!
Ha?
My God, akala ko senior citizen ka na. Ang mature ng mukha.
Ano, be?
Hindi ka siya kumukha, baka tuhod pa. Tuhod na, may gasgas pa.
Ilan ka na, be?
thirty-four?
Diyos ko.
thirty-four na yan siya. Oh my God!
Ate, kuya talagang tawag mo sa amin.
Ate Yang, thirty-four na siya. Tiya, ang lula ko twenty-four pa lang.
Kasi, kasi si kuya, si kuya mo Marlon, eh, matanda sa'yo, eh, thirty-seven siya.
twenty-four. <laughs> Hayop ka ba? No?
Junior ka na pala.
Eh, bakit ang talaga mo sa sarili mo? Yung batang-bata.
<laughs>
<laughs>
Mga baklan to ah. So, magka, magka, kasi para magka, alam nyo no, joke, alas magkakamukha kayong tatlo.
Okay lang yan siya, Doy.
Sinong panganay?
<laughs> Ikaw.
Hindi tatlo nga kayo, nakakaloka. Ang panganay, kung sino mas mataas ang cheekbone. Tingnan natin.
Yung walang cheekbone, ikaw yun.
Ako kasi nga ano nga tayo dahil medyo relatives sa kanila kasi si bakla, chimpanzee. Eh, ang panganay, parang magkapatid yun, dalawa hindi.
Magkapatid.
Magkapatid.
Ako yung kuya.
Halata naman, ito naman to, be.
Ako yung ate.
<laughs>
Bakla to, nakakaloka to dahil nakakaloka.
Ako ang kanilang lola.
Half dad, half dad lang ako.
Be, hindi ka lola, be.
<laughs>
Hindi ka lola, ikaw yung kulto. <laughs> Yes, sa anong, anong lugar ngayon, Doy?
Yung nabalita ko, kulto na yan. Sa Surupo?
Oo, ano ba, iba sa ganun.
Surigao.
Iba sa ganun, dahil may yung kulto-kulto. At ikaw leader.
Delikado ba yun?
Hindi akong leader doon. Si Aguila.
Um, sino, sino agyo na yun, dahil?
Oh, di ba? Aguila Leoncio family. <laughs>
Yan. <laughs> Punyeta ka. Mga burikat, Doctor Leon Shaw, mo, oh. Pero may anak ka na, wala pa.
Meron na isa.
Isa, dadagan pa, nakakaloka ka.
Oh, pwede pa rin beso na.
Huwag mo na nga kasi mapakabigay.
<laughs>
Oo naman, tama na talaga muna. Diyos ko naman. Maghanap buhay muna, saka magdagdag.
may may condition pa talaga siya.
Pag financial stable na, saka mag-ano, saka mag, ikaw may anak ka na? Nasa, may jowa ka wala?
Wala.
Halata naman. Gusto ko lang maging honest ka. Ito naman ka.
Ayoko na magjowa, masakit. Masakit, masakit kapag nasaktan.
Oo naman. Tsaka walang mananakit sa'yo. Ako ang mananakit sa'yo, tinan mo lang. Pwede ka kumain ng marami. Kumain ka ng marami kayo, masaktan kita.
Kaya ako na
<laughs>
Ayan guys, kaya nga po ako nag-vlog kasi nga po, na-inspire po ako sa mga vlogger. Ayan.
Kanino mga vlogger?
Tulad na napapanood ko sa mga YouTube.
Hindi mo napanood si James?
Napapanood ko rin, lagi ko nga pinapanood
<laughs>
Dito, hindi ito nakasubscribe sa akin.
ko eh. Hoy, nakasubscribe ako.
Nakita ko. I-check ko mamaya, ha?
Sige, check mo. Paano kung maglabanan sila sa loob ng tiyan?
Mataba, di ba? Abi magsuntukan sila.
May nalalaman pa laban-labanan ito?
Hindi mong alam.
Nagkakarate ba?
Oo.
Tayo maglalaban after na vlog. Di ka kasi ako kikigain kulig mo, day. Day, day.
Lato, lato, lato.
Hindi ka magsalita? Diyan kita.
Guys, la, lato at saka Chooks to Go sa loob.
<laughs>
Malay mo.
Sa loob. Jackson na sa loob. <laughs> Hindi na.
<laughs> Oh my God!
Bakla ka.
Demonyo ka.
Natatanggal yung arte ko dito ha, in fairness.
Kahit, kahit hanggang dito,
Hindi.
Ang arte.
dala-dala mo ba yan?
Ang arte na akala, akala may mga, akala nyo kayo may ari ng Louis Vuitton.
Oo, hindi ka.
Ang arte ninyo magsalita.
Hindi, hindi, hindi pa hindi ko pa, hindi.
Bakla ka. <laughs>
Uy, alis ano na ako. <laughs> Boy, ambisyosa ka.
Alam mo, ang gwapo mo, bakla ka. Kamukha mo yung lulok ng yumao. Nagamit na ng halo, naborlog na dahil kakakuskus ang halo-halo.
Hindi ko pa nakakain ng
<laughs> Pero Robinsyon, namatay na dahil. Basta bakla ka.
Uy.
Condolence po, lo, ingat po sa langit. Kita katsun.
Ano sa vitamins guys.
Ayan, ano na ang mukbang ko para sa vitamins.
Ah,
Dapat ang minukbang mga Solmux, Efficascent oil. Ano ganun ba, di ba?
Tulad ng Chooks to Go, araw-araw da.
Mga <laughs> Dapat nagmukbang ng mga capsule, paracetamol, Solmux, ganyan din natin mga gamot, Doctrisi, para magtaba, Baygon, para borlog agad, charot.
Or
Pero by the way, thank you so much, Doy, kasi nag-enjoy naman ako din sa mga pinsan mo kasi charot. <laughs> Hindi, joke lang. Hoy, pero by the way, maraming maraming pong salamat once again mga burikat sa mga bagong daan lang po sa video niya. Ano pangalan mga be?
Antane Vlog.
Kay Antane Vlog? Sa mga nagdaan mga burikat sa vlog ni Antane Vlog, mga burikat, huwag niyo nakalimutan mag-subscribe sa kanya para at the same time, makapag-umpisa siya mga bisa sa kanyang career pagdating sa pagbablog. Although di na din naman ganun kataasan yung kanyang subscribers, sana tulungan niyo siya makagain ng subscribers, saka comment naman kay mga burikat. Ay, bakit burikat content ko? So ano mga maganda niyang content? Ganun. Hindi, ano mga content mo? Sunod ng mga vlogs mo. Anong, anong maihain mo sa mga viewers na sariling timpla mo?
Mukbang!
Bakla akin yung bakla. Ito, anong sarili mong timpla?
Tulad ng mga isda.
Wala, bangka-bangka.
Oh.
So, tapos papunta manginas. So mangunghuli ko ng octopus.
Bakla. Bakla. Tsaka mga burikat, sa mga gusto mga burikat, pumunta mga burikat ng Pagsanjan Falls. Kitang-kita sa ulit yung mga burikat yung ating pagtatalunan. Ganon. And of course, mga be, mag-ina tayo mga be sa kanyang YouTube channel. So yun mga burikat, mag-ina nga tayo. Ma sana subscribe na kayo mga be sa kanyang YouTube channel. And subscribe.
Oo nga guys, sana mag-subscribe na kayo sa amin dalawa. Yan.
Mga baklan to ah.
Kuya Dudoy na rin at saka kay James Paul, mag-subscribe pa rin kayo.
Bye-bye na.
Maraming maraming salamat.
Dagdagan nyo pa yung mga subscribers nila.
And kay Marlon lang yung vlog.
Ah.
Kay James Paulion Show.
Ayan.
Sabi na, anong Paul?
James Paul.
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 Oh, Paul.
Anong Paul?
James Paulion Show.
Gusto makakatikim ng Paul sa kamao ko. <laughs> James Leon siya na lang.
Uh, Yang Yang Marlon Vlog. At kay Kuya Dory Villegas.
Marlon Yang Yang Vlog.
Sa amin na rin po Antane Vlog.
Yan, perfect.
Okay.
Bye-bye po.
Tama!
God bless you more.
Bye-bye! God bless! Mama!
Grabe.